Happy morning, Ms. Horizon. I'm ALJON BARRIL from Baytown Homes. So, eto, nagbuo kami ng mga organization para makatulong sa community, para hindi na kami problema ng LGU, ay nagkakaroon kami ng mga ganitong samahan para magkaroon like para sa mga livelihood, yung mga ganyan, kailangan namin. Kasi especially dito, itong aming lugar ay hindi naman ganun ka, sabihin na natin, below middle class ang mga tao dito karamihan. Karamihan sa mga nanay dito ay plain housewife. So I think, I hope that you can help us na magkaroon kami ng mga makabuluhang proyekto na eventually magkakaroon ng mga progress, and then we make sure naman na pag ano namin to, kung ma-awardan man kami ng mga ganitong mga proyekto, ay we will make sure na magpro-prosper ito with the proper management, of course. Siguro naman, hindi naman masasayang ang pera ng gobyerno. Especially kami naman kilala sa lugar na ito na talagang mga tapat at talagang we rule transparency. Actually, ang motto namin yan, integrity, honesty, and transparency. I've been here for almost 24 years. It is my dream na maiangat talaga ang aming lugar. Especially, kami talaga yung mga, kung tutusin, kami nasa laylayan ng Angono. Kami yung barangay na pinakamahirap. Kami yung barangay na kulang kami sa mga supports. And talagang kami ay nagsisikap na sariling sikap, nagtutulungan. Kaya ngayon, nakakatuwa. It's my dream na ito, nabubuo ko na lahat ng mga samahan dito. Nagsimula kami sa seniors, sa Baytown Task Force, and now ang pinakabata namin, the Baywatch. Medyo nakaka-fascinate yung pangalan. Pero ito yung Baywatch kasi it's like a Baytown Women's ito na working for a harmonious relationship ng aming pamayanan.
ALJON, nabanggit niyo nga po kung gaano kayo ka-organize, ano po.
Yeah.
So yung gusto niyong tulong na ibibigay sa inyo ng gobyerno, kahit ano po ba ang gusto niyo or may specific po kayo na gusto niyong ibigay sa inyo?
Yes, of course. Actually, yun nga, Ms. Horizon, ano, this is my dream nga na magkaroon ng mga livelihood. Eh, kahit anong livelihood naman natututunan. Lalo na kung gusto mo talaga yung livelihood na yan, or let's make, kung nakafocus ka naman, wala namang hindi madali eh. Actually, hindi madali lahat yung mga ganyan. Although, ang sinasabi ko nga, yes, we have a proper management. Maganda ang aming pamamalakad dito. Sabi ko nga, in our almost more than 2 decades na nandito ako. So, Nakikita naman ng tao ang pagbabago. So ngayon nga, ito yung mandato ko sa bagong women's organization na to bring na mga livelihood dito sa amin para makatulong kami sa mga kasamahan namin na sabihin na natin less fortunate or somehow na as in maging progresibo and at the same time yung mga kababayan namin ay may mga paglilibangan. Hindi lang naglilibang, at least kumikita pa sila. And then eventually, magiging, kung sakali mag-prosper itong mga ganitong projects, and then siguro magiging proud kami kasi sa amin mismo, napapakinabangan namin una-una yung fund ng bayan na we make sure naman na ito ay kung sakaling mabigyan kami ng magandang opportunity to award us a project or whatever na from the government, we make sure na this will work efficiently with the proper management sa tulong na rin ng aking mga kasama na nakita ko naman na very eager sila na kahit na maliit lang kaming samahan ay andyan sila, hands-on talaga. Nakita ko, they accepted the challenges kahit na napakahirap, pero masaya sila sa ginagawa nila. Para laanan ng oras. Sabi ko nga, lahat may time kung tutuusin. Kailangan lang ng proper management. Kaya siguro ito nga yung pinaka the best na Ma'am Horizon. Ano na, even though na ngayon lang tayo actually nagkita, but nakikita ko rin nakikita ko rin the potential. Kasi that's my vision na eventually Baytown Homes will progress and then hindi lang ganito yung, kasi ang unang-unang tingin sa amin dito dati ano talaga eh, very poor, bahain. Andito lahat ng ano namin eh. Andito lahat ng problema sa amin. Sabihin na natin, minsan Yes, actually catch basin kami.
Kasi parang nasa mababang area kayo.
Open space before, akala mo ghost town itong <laughs> area na ito. And then, napakadumi. As in, talagang parang gubat itong area na to dati. Makita nyo naman, napapakinabangan. Ngayon, napapakinabangan namin sa parking, lahat. So, proper management, I think yun ang pinaka the best na asset namin dito. At and the most especially, very transparent po kami. Kasi we serve it with integrity, transparency. Yan po eh.
Sir, explain nyo nga po, ano po yung HOA? Anong ginagawa?
Okay.
And ano po yung Baywatch ba yun? Anong kaibahan?
Yeah.
Para maintindihan lang kung paano at saan tutulong ang gobyerno.
Okay.
Like Department of Science Technology.
Okay, actually, the HOA itself is talaga, kami yung legitimate na mga officers dito na nag-a-administer ng Homeowners Association, na Baytown Homes Homeowners Administration, na kami nagpapatakbo rito lahat from basic needs ng mga ano, the gates, guards, lahat ng mga facilities dito, so kami. And then, ito nga, binuo namin itong Baywatch, which is the Baytown Homes Women's Organization towards Harmonious Community.
Parang social na inyo, ano?
Expected BOD. So, napakaganda naman ng feedback and then the response of the Of these women's, especially Pres Emmy and the rest of the officers, talagang kahit gabing-gabi na nagmi-meeting yan sa bahay, talagang nagbe-brainstorming nila to how to think of some innovations dito sa aming lugar. So ayun, napaka ano, overwhelming talaga.
Oo nga sir, yun nga po naririnig namin sa inyo eh.
Yeah, oo.
Ganun po kayo kasigasig.
Baytown Homes. Minsan lang nami-misinterpret, akala nagpapasikat tayo. No, it's not our ano, oo.
Oo, baka akala nila eh, may plano kang tumakbo. Linawin natin yun na nawala.
Yes. Ah, oh, dito sa Baytown Homes.
Talagang gusto niyo pong tumulong.
Nag-start kami pandemic, we have a lot of mga organizations na sinusuport. Kahit sabihin natin mahirap lang kami. Yun nga lang, kumbaga sabi nga eh, kung ikaw may 2 kilos ka ng rice at hindi mo pa naman kailangan yung 1 kilo ng rice, eh, you can share doon sa mga nangangailangan. Doon po kami, even my family, I'm very thankful. My wife is napaka-supportive sa akin, lahat ng mga projects ko, na kahit na wala kami nahihita rito, even a single centavo, wala kami kinikita. At lumalabas pa ang kukunti namin pera.
Opo.
Minsan yung mga <laughs> even break even lang kami, talagang we make sure naman na nakakatulong kami. But of course, family first, yun naman kami. Although I support my mother, na mag-isa na lang din, pero kahit papaano, eh, napaghahati-hati, namamanage ng lahat.
So sir, talagang isa kayong gamit, no, ng Diyos at ng pamayanan at ng lipunan natin. Kaya sir, kayo po sir, ano pong name? Vice President?
Ang aming Vice President.
Parang, oh, so sir, kung meron pong ibibigay ang gobyerno sa inyo, sa tingin mo po, ano po yung gusto natin na alam mo na mas kailangan ng samahan ninyo? At mamaya po sa inyo, ma'am, yung sa kababaihan.
Actually, ma'am, ako nga po pala si Bot Cruz. Ako po yung Vice President ng Baytown HOA. Actually, ma'am, kung ano po yung maiibigay ng gobyerno sa amin, we will be thankful and we would be very grateful kasi sa dami ng mga subdivision dito, nakuha niyong pumunta dito sa amin at handa kayong tumulong para sa aming pamayanan. And we will assure you na kung ano po yung projects na ibibigay niyo sa amin ay gagampanan po namin ng masigasig yan, ng taos-puso, at higit sa lahat, yung pagmamanage po niyan ay makakasigurado po kayong magiging makabuluhan po yung magiging projects.
Thank you po, sir. Dito tayo sa president ng bago ninyong samahan na inilunsad ng kababaihan. Ma'am, pasuyo na lang po yung name.
Emeline Bunayon po.
Emeline. Ma'am Emeline, bakit po kayo naisip na sumama sa isang ganito organization at sa mga kababaihan? At kung sakali magbigay ng tulong ang DOST sa inyo, ano po yung gusto ninyong project?
Yun po, yun nga nakita namin kasi sa true leadership of our president na nakita namin yung transparency tsaka yung good leadership. So na-encourage kami na suportahan siya at i-accept yung challenge na ina-assign din sa amin na ito nga bumuo kami ng kababaihan dito sa aming community para rin makatulong na rin sa aming komunidad para mapaunlad yung aming samahan. So kung meron mang ibibigay sa amin ng pamahalaan or ang gobyerno, malaking tulong po yun at pagyayamanin namin ito. Hindi namin ito sasayangin kasi it's a big opportunity.
So kahit ano.
Kahit ano po na makakatulong din para sa aming pamayanan. So malaking opportunity po ito para sa amin. So pipilitin namin na hindi ito masayang. Salamat.
Na kaya po kayo nabuo dahil sa tiwala ninyo sa president, yung pamamaraan ng pamamalakad nila. So napaka-organized. Mahirap nga naman po yun na gumawa po tayo ng samahan at magkaroon ng project na hindi naman po maayos ang pamamalakad at baka mabuwag lang. So, <laughs> alright ma'am, thank you so much. Si ma'am po talaga ang nag-message sa amin kasi na-inspired po siya sa samahan ng mga magsasaka dito sa Angono naman. Ma'am, kayo po, ano po yung gusto niyo yung tulong mula sa gobyerno at bakit din po kayo nag-join dito?
Ang pangalan ko po ay Kim Galo. Bali, sa amin pong samahan ngayon, bagong tayo na samahan ng mga kababaihan, malaking bagay po kung ano man po ang mga maitutulong ng gobyerno sa amin. Malaking-malaking pong pagpapasalamat ang maibibigay namin sa kanila. Yun po. At tapos po kaya po ako sumali dito para po yung kung ano man po yung pwede kong ma-impart na tulong din, ay maibigay ko din po. Yun, para hindi naman po laging take lang po ng take, kailangan may give din po kami.
Ayun. So yun ang maganda doon. Ma'am, baka meron po kayong sabihin at ano pang gusto niyong ipaabot po sa ating gobyerno. And bakit po, mga kapitbahay niyo ba rito, eh, lahat may trabaho, gusto rin ba tulungan? Baka may gusto po kayong sabihin. Ma'am, ikaw na ma'am. <laughs>
Si Donna, founder, si co-founder.
Ayan, name po.
<laughs>
Donna Baril po, wife po ni Pres. Actually, matagal na po naming objective na kasama po ng mga HOA, ang pagpapaunlad talaga po ng aming lugar. At kung may maibibigay man pong tulong ang gobyerno para sa amin, ay hindi po namin tatanggihan. Dahil yan po ay talagang makakatulong sa aming mga kababaihan din po. Kasi hindi na po sapat ang isang tao sa isang pamilya na nagtratrabaho. Kulang na po yan na makatustos sa isang family. So, kailangan namin ng sumuporta din po sa isang pamilya.
So, any ano po na maibibigay sa amin is appreciated po.
Hello po, Ms. Horizon. Ako po si Maloy, Assistant Secretary po ng Baywatch. Opo. Kaya po ako nag-join sa group na ito kasi nakita ko yung potential na makakatulong tong grupo na to, lalong-lalo na sa mga mommies na kagaya ko. And para matulungan na rin po yung mga kapitbahay ko na hindi naman po masyadong busy sa buhay. <laughs> Para marami rin po silang mapagkaabalahan. <laughs> Opo. And yung mga less fortunate po na wala po silang means para magkaroon ng pagkakakitaan. So kaya pinupush po namin itong group na to and sana mabigyan po kami ng magandang project para matulungan pong umangat yung community po namin.
Ako po si Kimwell Galo, ako po yung anak ni Mama. Bali, sinusuportahan ko din po yung grupo nila. Bilang kabataan din po, sa tingin ko po, kung mabibigyan po kami ng project ng gobyerno, hindi lang po mga pamilya-pamilya matutulungan namin, bilang kabataan din po, sa tingin ko matutulungan din po namin ng mga kabataan po. Marami na din pong pangailangan ng mga kabataan tulad ng school supplies po, marami araw-araw pong gastusin, pamasahe at baon. Sa tingin ko po magiging uunlad po mga kabataan sa mga project na 'to.
Kompleto na, sir. So mula sa mga nanay, pati sa
Yun lang po.
Yes.
kabataan, kung maaari ganun ang ibibigay sa inyo ng gobyerno.
Yes.
May pahabol po kayo, sir.
Yeah, actually, sabi ko nga sana ito na yung time. Ito, sabi ko nga ito na yung matagal ko ng mission and vision na talagang actually may programa ako ngayon na tulungan ang mga senior citizen, mga PWDs dito sa lugar namin na sana, if God's willing, na maikasakatuparan namin ito, group dito, na sinasabi na susuportahan namin yung mga ganyang pangarap mo, Pres. Kasi talagang makakatulong naman po talaga, especially yung mga kapatid natin na mga seniors na talagang wala nang capability to work. And then yung iba, unfortunately, mga bedridden na. So no, nakakaawa din po. Kasi siguro talaga nga na binibigyan pa tayo ng lakas at ng kaisipan na makapag-isip ng mga ganitong programa para hindi lang, baga alam naman natin yung dumaan din kasi tayo sa napakahirap na buhay. Kaya gusto kong i-share whatever I have a blessing na naman talaga, ginagawa namin ito. Yun nga lang, hindi ko rin kakayanin na sa amin lang lahat ng fund. Kasi sabi nga sa'yo, kami naman ay ordinaryong empleyado lang din na tama lang din ang kinikita. Yun nga lang, pag nagtutulungan naman po talaga, ito especially siguro kung may maitutulungan ang government sa amin, mas makakaluwag sa amin and we'll make sure talaga na lahat ng pagsisikap ng gobyerno na mapaunlad ang buhay ng bawat Pilipino na nasa laylayan na tinatawag or sabihin na natin na less fortunate, ay napakagandang proyekto po ito, Miss Horizon. Ano? Ito'y talagang aming iti-treasure na sabi ko nga sa women's group na itong newly built na women's group, ito yung bring the some ano nga dito, mga workshop, mga kung kinakailangan mga At least may pagkakitaan ang mga livelihoods, mga ganyan. I was very thankful. Talaga na matutupad na yung mga Panginoon siguro. Sana nga with help ng Panginoon, with the God's blessing, ito na yung pagkakataon. And maybe, Ms. Horizon, you made, ikaw yung ginawa ng Panginoon na maging tulay para sa amin. Kami hindi pa man ay nagpapasalamat na kami ng taos-puso. Sampu ng aking mga kasamahan dito, ang aming subgroup, ang aking mga board of directors, ay kami po ay nagpapasalamat kung may sakatuparan man itong mga proyekto na ito. At sisiguraduhin namin, kilala naman nila ako rito. Sabi ko nga dito eh, once the president na pag humawak ng pera, consider me as resigned. So they know me. Alam nila kung gaano ako transparent and maraming proyekto magaganda ang national government. Yun nga lang, hindi na ida-download ng maayos dito sa community. So siguro this time, may mga kagaya ninyo na nagiging bridge from the national government to the local government. Sana ano, maging mag-prosper tayo kasi yan lang naman talaga ang ano ng alam, hindi kakayanin yan pag isang tao, isa lang ang inaasahan ng family.
Ng aking wife na.
At kasi basic needs from studies, basic needs, pagkain, support sa mga gamot, whatever. So talagang napaka-thankful namin, ma'am, at nag-reach out kayo sa amin through Ma'am Galo, Miss Galo, one of our officers. And I hope na, and I pray na ito ay mag-prosper in the near future or as soon as possible, <laughs> much better. So, ayun, maraming salamat po.
Thank you so much. Pero po, eto lang masasabi ko sa inyo, kalalabas pa lang ng DOST-PTRI, yung kanilang programa na textile, Philippine Textile. So, okay lang po ba sa inyo kung yun muna ang titingnan natin na baka na maibigay na tulong sa inyo at alamin natin yung Julius Leaño, yung kanyang itong programang ito.
Yes, ma'am. Actually, yung textile naman dito, kung mapapansin nyo, since kami nga ay Art Capital of the Philippines, actually dito sa amin, may mga ilan dito ng mga DOST project ng PTRI. I think siguro talagang napaka swak na swak dito sa amin yan, na maibigay sa amin. Kasi unang-una kami ang we consider as the art capital of the Philippines. And then, dito nanggagaling yung mga textiles. Mas maganda nga, nakita ko yung mga produkto nyo via online. Ano? Napakaganda, very high, kumbaga global class. So kumbaga siguro ito yung siguro pagka Yes, of course, oo.
Tsaka parang bagay sa kababaihan.
Tapos madaling trabaho, kumbaga kailangan lang focus. Lahat naman talaga kailangan mong mag-focus. Mahirap sa umpisa, pero eventually pagka nakasanayan mo na, para ka na lang naglalaro. And yun nga, sabi ko napakaganda opportunity to na may award sa amin from the PTRI na itong mga ganitong produkto at mapagyaman namin at lalabas ang mga nakatagong skills ng mga nanay or even tatay kung talagang gusto nila. And even those kabataan na talagang willing sumuport dito sa project na ito, talagang napakagandang opportunity po ito. Na sana nga, if ever na We are blessed to award this project. Yun nga, lagi namin sinasabi, we will manage this with kumbaga, with integrity and transparency. And we make sure na it will prosper, na hindi kayo mabibigo sa amin. As long na pinagkakatiwalaan nyo kami, and we will never breach those trust na ibibigay nyo po sa amin.
Hindi naman masama na subukan, di ba?
Yes, of course.
<laughs>
Yes. Lahat naman ng bagay meron talagang stage ng trial and error. Eh, hindi mo naman talaga feel itong mga ganito. Like, kasi ito, like weaving, textiles, yung mga yan, talaga napakahirap naman talaga niyan sa umpisa. Pero sabi ko nga, walang mahirap kung talagang isa sa puso mo and then yung goal mo na makatulong ay nandyan, ay I'm sure talagang yun nga pag-create ng mga gadgets na mahirap yan eh. Eh, ito na from raw material, sa tingin ko naman, hindi siya yung very highly technical. Yung highly technical nga eh, natututunan mo, what more itong mga organic na mga ganito. So very nice, ano po ito, very good opportunity. Matututo ang mga kababaihan, magiging responsable, yung mga marites at saka marisol, mababawasan. At least, <laughs> kikita pa, mabibigyan ng trabaho.
Mabibigyan ng trabaho sila.
Yes, you're right po. Thank you, Ms Horizon, for this.
Sige po, thank you. Wala na ba kayong pwedeng hilingin pa at baka may hahabol? At yun nga po, itry natin kay Director Julius yung project nilang ayan, yung textile.
Yeah.
So try po natin yun, sir.
Yeah.
<laughs> Thank you.
Thank you.
Oo, mali. Pero ano.
Happy Morning Show! Lagi kayong makinig.
Nandun tayo lahat sa Happy Morning Show.
Magandang umaga sa iyo, Miss Horizon, at sa iyong mga taga-subaybay.
Happy morning po, Secretary, and congratulations po dito sa naganap na Pamana Agham, Sensya sa Bawat Habi at Hibla. Sec, ano po yung ano niyo, suot niyo?
Ito ay gawa sa pinya at seda or silk. So itong horizontal, pinya fiber, at yung maninipis na vertical, that's silk.
Sec, gaano po ba kahalaga na talagang dapat tangkilikin natin yung ating tela, lalo na po sa mga nasa ahensya ng ating gobyerno, mga opisyalis po natin? Tulad
Maliban sa nakasaad sa batas, marami ang mga positibong objective ng paggamit ng mga tela mula sa Philippine Tropical Fabric.
Nataas na yung ating awareness sa ating Philippine textiles kasi marami na rin tayong kalaban sa merkado. Increasing the level of awareness, engagement, at para lahat-lahat tayo, di ba, we can recognize. Para pag sa susunod na may nakita tayong tela, alam man lang natin kung Ilocano yon or galing Mindanao. So,
Happy morning po, Miss Horizon.
So, ano po yung kapupulutan pa ng aral ng ating mga kababayan na dapat nga ba nila talagang pahalagahan yung mga tela natin po? Ano po yung mapapayo natin sa mga susunod na henerasyon na tumatangkilik ngayon ng Tela na hindi naman po nakasuporta sa ating ekonomiya ng ating bansa. Pinakita rito kung gaano kahalaga yung ating Philippine textiles at papaano ito makatulong sa ekonomiya ng ating bansa. Kaya sana nga ay suportahan natin ito at ito ay sana matuloy-tuloy pa sa susunod na mga henerasyon. At sana nga yung 100 million population sa ating bansa ay magkaroon ng support sa ating mga local products. Ano po? Kasi nga dahil dito ay dito magsisimula ating pag-unlad. At nabanggit rin ni Secretary Renato Solidum na kung saan ay yung kung maaari ay maging negosyante rin po tayo. Sana tangkilikin natin ang sensya at teknolohiya. Muli ang inyong lingkod, Miss Horizon Chaser. Happy morning! Sir, sa next Olympic po natin, ano yung pagbabago na talagang dapat
Pagka yan po ang ating tinangkilik, yung gustong magpuntahan niyang golf na yan, sir, malaking magagawa sa ekonomiya natin, parang ganyan. So marami mabibigyan ng trabaho. Bukod
Morning, Miss Horizon. So ako po ay gumagawa ng research patungkol sa ating ekonomiya, patungkol sa kahirapan sa ating bansa, at patungkol sa turismo ng ating
Happy morning, Miss Horizon. Maraming salamat po. So, ako po si Manuel Hernandez. So, ang research ko po ay about sa mga garapata po. Pinag-aaralan po natin kung paano sila nabubuhay despite na kumakain sila ng mga toxic substance katulad ng mga iron na nasa dugo at kung paano sila nabubuhay kahit tinitreat sila natin ng mga chemical po.
And ultimo yung panukat, <laughs> kumpleto. At para mabuhay tayo ng marangal, magkaroon ng dignidad, ang gaganda na sinabi niyo. So ngayon, well, happy morning! Muli ang inyong lingkod, Miss Horizon Chaser. Sino pa pong kailangan na magbigay dapat ng tulong ngayon dito sa Angono Rizal?
Okay, happy morning, Miss Horizon.
Yung
Happy morning, Miss Horizon. Kumusta na po?
Director, yung di ba po nakatutok tayo ngayon sa kalusugan, sa tamang pagkain.
On consumer health and nutrition under two contrasting scenarios, business as usual and the transformed food system.
Sang-ayon po ba kayo rito? At ano po ang maipapayo niyo sa ating mga LGUs, government o mamamayang Pilipino?
So after the presentations, we will have our open forum, Republic Act number 11037, and the inclusion of iron for
Last na sir, personal. <laughs> Kayo rin po ba ay health conscious? Sa mental health po, no, kasi marami po mga doctors, marami po mga professionals, pero may problema sa mental health, di ba po? And hindi rin sila naging productive. O may nakukulungan na doktor, ay may nakukulong na lawyer, di ba po? Dahil may mga behavior na hindi po kayang pigilan. So, ano po yung ating pag-aaral dyan? Alright, so naging matagumpay ang annual scientific meeting. Sir, ano po yung talagang buod nito at tinutukoy natin para sa ating itong tema ninyo, Pilipino Wikang Mapagpalaya, and yung buwan ng Wikang Pambansa 2024,
Kanino po dapat talaga ito na maipatungkol at ano po ang masasabi natin doon sa gumagamit po ngayon ng wikang banyaga, lalo na po sa sensya at teknolohiya? Ano po masabi natin?
Sandali. Isang kilometro ang tanong at isang simetri ang sagot. Sandali lang.
Kung ano lang po. <laughs> Oh, sige, sige.
Gutay-gutayin mo, Day.
Alright, para tuloy-tuloy lang. Sige po, i-edit na lang natin.
Okay, una, ano?
Alright.
<laughs>
<laughs> Ang cute niyo pala, sir.
Ay, cute talaga ako.
<laughs> Alright, basta
Kasi yung tanong mo, isang taong, dalawang semestre ang sagot.
<laughs> para natapos na kasi. <laughs> Alright, sir.
Okay, joke lang ako.
Okay lang po. Masaya nga po eh.
Gutay-gutayin mo.
<laughs> Ang saya niyo po.
Oh, isa, unahin.
Oh, doon.
Okay.
Alright, happy morning! Muli ang inyong lingkod, Miss Horizon Chaser.
Si Dr. Renato C na walang iba ka babae.
Happy morning to all.
Happy morning, Miss Horizon. Please visit the Cheongdam restaurant. Thank you for coming.
Friend, happy morning! So, narito ako sa pinaka King Rams. Kung sakali na implement po ito, sino-sino po talaga ang dapat maging partner? Ano yung maaasahan natin sa taong 2023 pa para sa pagsulong ng mga Thank you.
Nakasakay tayo sa loader. Napaka <laughs> first time ko to. Makikita natin talagang kayang
May kinalaman ba ito? Dito.
Oho.
Alright. So, di ba high-tech ng ating mga tricycle?
Ako ito lang. Ay, ba't iba to?
Is ano pa po yung dapat nila na maaasahan sa PhilAS? And kayo po ang president ngayon.
Happy morning!
Ano po yung kaibahan nito ngayon sa market? Sabi nila, masama daw magkape. Pero bakit marami pa rin ang nagkakape ng Healthy Blend Herbal Coffee sa Health Insight Wellness? Ito yung kanilang bagong opisina dito sa Triumph, Quezon City. Kaya tara, subukan natin ang Health Insight Wellness 15-in-1 Herbal Coffee kung gaano ito kasarap.
Nagkakape ka na, nagba-vitamins ka pa.
Tikman natin gaano ito kasarap. Libre lang dito sa Health Insight kapag po dumalaw kayo, ano? Diba?
Ayan.
Uy, tingnan niyo po, oh, mga kababayan ko. Ayan. Ang bango ha. Sobrang bango. Diba? Kapag medyo stress ka, mawawala talaga yung stress mo kung ganito kabango yung kape. Yung mahilig sa brewed coffee, parang ganun din eh, diba?
Sarap po talaga kahit alam ko natikman ko na to, ulit-ulitin mo, hahanap-hanapin niyo po. Totoo, talaga ito yung kape na gustong-gusto ko. Kaya sana matikman niyo rin po at tiyak magugustuhan niyo. Happy morning! So, lumipat na po kasi ang Health Insight Wellness. Dati po doon sila sa Mother Ignacia dahil syempre, dahil napakasarap ng kape at mahuhusay ang mga produkto, natural lamang na umuunlad po ang isang company. Ayan, so dito na tayo, napakagandang kumpanya ngayon ng Health Insight Wellness. Kaya sa mga gusto pong pumunta rito ay alamin niyo lamang sa kanilang website.